Siyempre, bago ako umuwi, bumili muna ako ng pandesal. Nag-drive na ako pa uwi niya. Kita niyo, basa yung kalsada oh. Uulan kaya o araw? Pabago-bago kasi yung panahon eh. Palapit na nga ako sa bahay. Ayan, sinasalubong na agad ako ni Major at saka ni Colonel. Yan yung dalawa kong asong alaga. Sobrang sweet, sobrang mahalala niyan.
Ay ba si Colonel?
Lagi sumasalubong yan kahit walang pasalubong.
Sino ba ito? Happy birthday, Papa niya?
Di ba? Ang saya-saya nila.
Ha? Kahit kumuta.
Ganyan talaga sila tuwing umaga, tuwing alis ako, tuwing darating, ganyan lagi silang dalawa.
Kumuta yan,
O di ba, ang ganda ng bahay namin. Ay, hindi pala nasikat ng araw. O di ba, dapat lagi tayo nagpapasalamat kay Lord tuwing umaga. Siyempre, tinignan ko din itong mga tanim kong gulay. Tsaka ito paglulutuan namin mamaya. Ayun o, meron pa tayong buko dyan. Ang sipag mamunga, pero ang tamad ko talagang umakyat niyan. O ayan, habang naghihintay ako sa mga kasama ko, pinakain ko muna itong dalawang aso na to. Gustong gusto kasi nila ng pandesal. Basta ang usapan namin, wag lang nilang sisirain yung mga tanim namin halaman dyan.
Tahimik kayong dalawa muna.
Kaya pala nagtatahulan si Major at Colonel. Andito na pala ang Team Pranings. O yan o, ang tagal nyo. Ayan, nagpapasok na sila.
Bye.
Si Magic, si Mark, at saka si Andong, Genggeng. Wala na kasi sinayang na oras si Magic, inakyat na agad yung buko eh. Tapos yan, si Andong, oh, pinakailaman agad yung paa, lilinisin na daw niya. Wala pang kape-kape yan. Tapos ito nga pala yung liempo, iihawin namin mamaya yan. Kabilis nga naman biyakin yung buko, kinakayod na agad nila. Ay, ito pa lang si Andong oh. Binibiyak-biyak pa ang kuko ng paa ng manok. Siyempre, ayun na nga si Marco, ginagayak na yung pang-marinade sa liempo mamaya. At fast forward, umuwi na nga muna ako sa bahay namin para kunin yung mga gamit namin na isasakay. Nagkaroon pa nga ng problema dahil hindi daw pwede dun sa pupuntahan namin. Ano ba naman yan? So paano nga, ayan o, naghihintay lang kami ng tawag kung anong plano talaga habang yung tatay ko nag-iisip din, no, tuloy kaya o hindi. Ayun na nga, natuloy na pero sa ibang lugar, dapat sa ilog, pero pupunta namin ilog pa rin. Yehey! Siyempre, hindi pwedeng walang alak. O yan, bumili na rin kami. At saka itong maning hubad. Siyempre, hindi siya papayag na walang cake. O yan, o, nagpalagay pa siya ng cake ng pangalan. Ang gusto nga niya, happy birthday Joey lang eh. Aba, wag naman ganun ah. So okay na, ready ready na yung sasakyan namin oh. Pati baon. Tara na! Habang papunta kami doon sa lugar na pupuntahan namin, ang ganda ng araw. Tinan nyo, pinagbigyan ako. Tirik na tirik ang araw ngayon. Tapos di ko alam ako ba ang may birthday o sila. Sige na nga, tara na. Biyahe na tayo. Let's go. Samahan nyo kami.
I don't know where you're going, but I know the road is long. I wonder if you could use some company. I'm headed out that way, so what I'm trying here to say is I wouldn't.
Benta mo yung tinda ulam natin. At syempre, saglit lang na biyahe, dumating na kami sa aming destinasyon. Ayun, oh, hinuhugasan niya na isda. Tapos yung tatay ko nag-iihaw na kasi yung katabi namin cottage, nag-iihaw na rin. So nainggit kami, ayun, nag-ihaw na rin si Mark ng liempo. At syempre, yung darling ko gumagawa ng sausawan. Tapos tong mga kasama ko nagmemerenda na ng pizza. Oh, baka pizza ng Iris yarn. Salamat sa Iris. Syempre, habang naghihintay sa pagkain, naglalaro na sila. Eto na, kainan na daw.
Siyempre natapos na kainan, liguan na, lubluban na sa malamig na tubig dito sa Batis. Eh siyempre may kasamang inuman yan. Ano ba naman niya? Hindi ko na alam nangyari dyan. Basta ako nag-enjoy lang, napainom na ng sagad. O bahala na. So paano ba yan? Salamat sa lahat na nakapanood ng videos ng Team Pranings. Follow and share. Thank you. Bye-bye!